Hello, hello! Welcome, welcome! Sakay naman tayo ng angkas.
Oo.
Eto, napasok po tayo ng ilang araw sa office. Kasi nga po, kailangan po natin mag-training.
Lumog na.
Ayan, three to four hours po dapat ang aking isang one-way papasok.
Thank you.
So, hindi po kakayanin mag-e-jeep or mag-jeep. Pag nasa Aurora Cubao po ako, kailangan po kasi mag-angkas na ako kasi malilate po tayo ng sobra-sobra pa kung magko-commute pa. So, nag-tricycle, nag, hinatid na po ako ng asawa ko sa U V and then U V going to Cubao and then angkas po ako papuntang office. So, talagang madugo po ang biyahe natin pagpasok sa office. Ay, kailangan mo po para hindi ka malate is four hours. So, ayan, um, for the sake of the process, syempre kailangan natin matuto. Um, kailangan din ay may learnings tayo habang nagtatrabaho. Ngayon po, nasa kasagsagan tayo ng Libis. Ayan, gapang na po yan. Kaya hindi na po ako pwedeng mag-e-jeep dyan. So, usually ninety to ninety-five pesos yung range ng angkas from Aurora going to Bridgetown. Ay, hindi na po ako kumukuha ng sukli or dinadagdagan ko pa po minsan ng konti dahil naaawa din ako doon sa rider. So, ayan, pasensya na po sa ibang, ah, riders at angkas pa lang po ang alam natin gamitin sa ngayon. At, ah, ganyan po kahirap ang mag-commute ngayon dito sa Metro Manila. Wala na po pinipiling oras. Dati no, nung bata-bata ako, college ako, sabihin mo yung ma-traffic is four o'clock paggabi. Yan po yung rush hour. Ngayon, wala na po. Maski na anong oras, ma-traffic na po. So, thank you, thank you sa mga followers po natin. Please follow, please leave a comment. Thank you po sa lahat ng mga nanonood. God bless everyone. Mwah, mwah, mwah.